Dalawang bagong house unit ng Grand Victoria Estates ay pinakilala sa publiko. Pinasinayaan at pinakilala sa publiko kamakailan ng Grand Victoria Estates ang kanilang dalawang pinakabagong U S model house units na Ivanna at Kyla. Ayon kay Jennifer Cochon, Vice President for Sales ng Atlanta Land Corporation, ang dalawang pinakabagong house units na panglima na sa mga bahay na ino-offer ng Grand Victoria Estates ay masusing plinano upang matiyak na magiging pinakamaganda ang mga ito, lalo na ang Ivanna, na maiaalok ng sinumang developer sa Cabanatuan City.
We're very meticulous po, uh, making sure talaga na especially Ivanna would be the best houses, uh, the best house that any developer in Cabanatuan could offer. Kitang-kita naman po, di ba? Um, you can see from the from the construction, from the interior po, talagang it is, it is really well planned.
Ang house units, ang Ivanna na may apat na bedrooms, one hundred thirty-five square meters floor area at one hundred fifty square meters na lote ang pinakamahal na umaabot ng eight point seven million pesos, habang ang sunod na pinakamahal ay ang Kyla na mayroong eighty-one square meters floor area at one hundred twenty square meters na lote. May mga ino-offer din silang discounts na abot sa two hundred thousand hanggang three hundred fifty thousand pesos na ibabawas sa mga down payments. May extended payment term, mas pinababang reservation fees na mula sa twenty thousand to fifty thousand pesos ay nasa ten thousand to twenty-five thousand pesos na lang at ilang trip outside the country para naman sa mga agent. Nakatakda din anya nilang ilunsad ang Northfield Residence na private community within a community sa loob ng Grand Victoria Estates kung saan itatayo ang marami pang Ivanna at Kyla model na house units.
Um, we will soon be launching Northfield Residences. Yung po yung sa may bandang gitna. Okay. Doon sa Northfield Residences, it's a community within a community. It's a private community um, inside Grand Victoria Estates. Doon mas maraming, mas maraming Ivanna na gagawin na ilalagay at mas marami ring Kyla na ilalagay.
Maliban sa the best na house units na iniaalok ng sixty-three hectares community na matatagpuan sa Barangay Bitas, Cabanatuan City, ay isa sa mga ipinagmamalaki ng G V E ang pananatili umano nitong nasa puso ng lungsod ng Cabanatuan at hindi ito binabaha kahit na dumaan man ng mga bagyo. Isa din anyang gated community ang G V E at nagdagdag din sila ng mga roving guards para masiguro ang kaligtasan at kapayapaan ng lugar.
Narito naman ang mga requirements para sa mga nagnanais na magpa-reserve ng lote at bahay o lote lang. Reservation fee, I D, proof of address, proof of income, lalo na kapag nag-apply ng housing loan sa mga bangko at magkakaroon po ng initial screening. Para sa iba pang mga katanungan, maaaring magpadala ng mensahe sa kanilang Facebook page na Grand Victoria Estates o kontakin sa numerong zero nine one seven, eight zero five six, five eight four.